Tataka nga po ako sa Malacanang, dito sa mga kaalyado ng ating pamahalaan. Noon ay gigil na gigil sila kay Saldico. Sabi nila itong si Saldico ang may alam ng lahat. Siya yung talagang uh, uh, nagawa nito. At alam niya ay uh, yung mga uh, people involved. Eh bakit nung nagsalita siya tungkol sa mga people involved, bigla na siyang hindi credible. So yun po ang pinagtataka ko eh sa uh, sinasabi nila. Very inconsistent po talaga ang sinasabi nila para pag-usapan pa mga isyong ito, makakasama natin ng chairman ng Citizens Crime Watch. Walang iba, kundi si Attorney Ferdy Topacio. Attorney, magandang gabi. Welcome muli sa SMNI. Admar Villando po. Yes, sa kasamang uh, Admar, magandang gabi po sa inyo at salamat po sa inyong uh, uh, pag-anyaya sa akin. Opo. Ano, po, ano po ang po uh, ang ano po ang nakikita niyo po dito sa paglabas po nitong si uh, Congressman Zaldico po uh, attorney. Well, of course po, ito ay aking uh, conjecture lamang. Ngunit tingin ko po ay uh, masyado na pong napikon o sumobra na ang ginagawa kay Congressman Zaldico na parang sabi nga niya, he is being made the poster boy for the anti-corruption proceedings by the present administration at parang gusto siyang gawing pantakip. So, tingin ko po is uh, in order to protect himself and also uh, to expose the truth ay lumabas na po siya at sinabi niya ang kanyang nalalaman dito po sa flood control scandal na ito. Opo at uh, nakikita niyo rin po ba na tumutugma sa mga ganap uh, sa mga sa uh, development sa sequences po sa mga nangyari mula pa nung nag-umpisa itong investigasyon uh, yung mga narinig natin sa uh, unang mga bahagi ng investigasyon under pa sa so watch ni, uh, ni senator Marcoleta hanggang sa pinalitan na ito ni Ping Lacson na natigil lang investigasyon nabuksan itong ICC lahat ng mga nabubulgar Uh, tumutugma po ba doon sa mga nagiging pahayag po ni uh, uh, former Congressman Zaldico? Opo, in its general terms, kasamang Admar, ay nakikita na po natin yung pattern sapagat marami pong nagsasabi and I believe this to be logical na hindi po maaaring makatakas ang Pangulo sa uh, responsibilidad dito. May sinasabi po sila na bakit daw i-insert yung uh, 100 billion eh yung net nga po ay galing sa presidente. Well, mga maraming resources po diyan unang-una para maitago yung insertion para maka-escape ng liability yung presidente. Para sabihin yang hindi naman ako nag-insert niyan. Uh, pwede rin na uh, ito ay para pagtakpan yung mga insertion sapagkat ang ah, naging unconstitutional po yung insertion na naging mas malaki pa po yung budget ng DPWH kaysa sa DepEd na ito po ay labag sa ating saligang batas. Marami pong reason kung bakit nasa by po ang ginawang insertion pero sinabi naman po ni Saldi ko bilang chairman ng Appropriations Committee na ito po ay nasa pag-uutos ng Pangulo. Opo, uh, tama po kayo dahil uh, ang sabi nga na kung gusto talaga ni uh, PBBM daw, eh dapat sa kanya na hindi na dapat na iutos. Pero make sense din po na posibleng uh, insert na lang para eh, kung magkabulilyaso man, eh, wala, hindi, walang direkta agad-agad. Pero yung nabanggit na wag kang umuwi, kami bahala sa sayo, nagtagal siya doon sa Amerika, make sense din po, uh, attorney opo po at tama po yun sapagkat unang-una po may extradition treaty tayo uh, sa Amerika. Meron din tayong uh, mutual legal assistance treaty sa Amerika, yung MLAT. Uh, at um, yan po ay kita nyo uh, kung gugustuhin naman po ng ating pamahalaan ay ma madaling ibalik. Ang isang tao, at uh, kita nyo yung nangyari kay Mayor Alice Guo at sa kay Cassandra Leong na agad-agaran inaibalik dito. Eh bakit si Saldico ay hindi maibalik-balik dito? So, yun po ang mga katanungan na uh, mahirap pong sagutin except in the context na ayaw nga siyang pabalikin sapagkat marami na siyang nalalaman. Opo. Doon po, kasi detalyado din, maliban doon sa video, meron din siyang listahan doon sa 100 Opo. billion na Uh, pesos. Nakikita nyo po ba na pagpalagay natin na uh, mali yung kanyang uh, sinasabi Pero kakayanin ba niya na siya lang ang uh, makapagpalabas ng mga proyekto na yun Kumbaga siya lang yung parang big fish noon na wala siyang kakuntsaba uh, Ganon siya kakonfident na kaya niyang mailabas yung pera na yon ay hindi po sa pagkatang naglalabas ng pera ay hindi naman po lehislatura. Pag natapos na po yung GAA, ang pag-order po ng paglabas ng pera ay nasa executive or specifically yung Department of Budget and Management. So, hindi po pwedeng si Saldico po lamang. Pagkatapos na po ng GAA, at iyan na po ay naipasa sa Pangulo, tapos na po ang trabaho ni Saldico, uh, technically speaking, as a legislator. So, nandoon na po, lumabas na yung uh, GAA, nandoon na po sa Presidente kung anong ibibito niya. The fact na hindi niya binito yung katakot-takot na uh, insertion sa 450 billion na ang binito niya ay 26 billion lang yata or something, means na talagang merong collusion po rito na yung insertions ay huwag mawala. Opo. Now ngayon po, uh, siyempre meron ding uh, pumapanig uh, sa kanyang mga inaakusahan at sinasabi kung tunay talaga na uh, siya ay uh, mag all na bakit uh, hindi na lang siya umuwi, uh, panindigan niya, uh, sumpaan niya yung kanyang uh, salaysay po, uh, attorney. Actually po nagtataka rin po ako kay Senator Lacson kung bakit hindi niya pinayagan si uh, former Congressman Saldico na magtestify via Zoom Ang sasabihin nila wala daw accountability. Involved po ako rin sa investigation ni Alice Guo as si Cassandra Leong. Alam niyo po noong time na 'yon may mga nagtestify po via Zoom galing pa sa Thailand na hindi din naman po under oath pero pinayagan po ng komite ni Riz Ontiveros. Marami pong nag-testify laban kay Pastor Kibuloy via Zoom. Hindi rin under oath, pinayagan din po nila. Bakit iba po ang pamantayan pagkakalaban nila ang iniimbestigahan at iba ang pamantayan kapag kakampi nila ang pinagtatakpan nila? Na, napansin nyo rin po ba na parang yung linyahan niya, eh, same din yung sa linyahan din po ng uh, iba pa, ay opo, yung uh, kanyang sinasabi, nagtutugma sa sinasabi ni Diskaya, ni Gutesa. Ang problema nga po dito sa Blue Ribbon, sa ating Senado, kapag papunta na kay Martin Romualdez yung trail, kay kung ano-anong paninira ang gagawin nila, katulad kay Gutesa, sasabihin nila, palasipikado yung affidavit. Eh, sinumpaan na nga yung affidavit, yung kanyang sinabi ay under oath na nga sa Blue Ribbon Committee. O oh, so, agad-agad uh, pagka laban sa kanilang kakampi, kaalyado sa politika, sasabihin walang batayan. Pag uh, laban sa kanilang mga kalaban sa politika, sasabihin lang matibay. So, uh, talagang double standard po ang ginagawa. Tsaka, nakikita nyo na talagang parang ka may bigat yung kanyang uh, pahayag po eh. Kasi Definitely siya po. yung ano eh, malapit sa speaker no nakakausap niya direkta rin ang uh, instruction mula sa sa presidente Kumbaga parang uh, nakikita niyo po na walang walang ibang rason para hindi ito kapani, uh, maging kani paniwala attorney ay eh, tama po 'yung nagtataka nga po ako sa Malacañang dito sa mga kaalyado ng ating pamahalaan noon ay gigil nagigil sila kay Saldico sabi nila itong si Saldico ang may alam ng lahat siya yung talagang uh, uh, nagawa nito. At alam niya ay uh, yung mga uh, people involved. Eh bakit nung nagsalita siya tungkol sa mga people involved, bigla na siyang hindi credible. So yun po ang pinagtataka ko eh sa uh, sinasabi nila very inconsistent po talaga ang sinasabi nila. Opo. And uh, sa nakikita nyo po, kasi eh, hindi basta-basta rin yung uh, aligasyon eh, nitong si Congressman Zaldico. Napapanaw na bang umuwi siya? Or nakita nyo po ba, latagan na lang muna ng kanyang uh, alam at mga maihaing ebidensya? Kasi yun nga eh, nandun yung pangamba na may bantana sa buhay niya uh, kapag andito na siya sa Pilipinas. Ano sa tingin nyo po, uh, attorney? Alam nyo po, kung sa pag-uumpisa lamang ng investigasyon. Yung sinabi lamang po ni Saldico ay enough. Yan ay sapat na po para mag-umpisa ng investigasyon ang ombudsman. kaya hinahamon ko ang ating ombudsman na mag -investika. Bakit ko sinasabi ito? Alam niyo po, ang tanggapan ng ombudsman under the law, kahit anonymous complaint, pwedeng mag-imbestiga ang ombudsman kahit sumulat ka lang, wala kang pangalan, sinasabi mo ganito at ganon ang ginawa ng isang opisyal at ito ay tiwali. Pwede nang imbestigahan. Ito, may isang taong nagsasabi. Humarap siya upang panindigan yung sinasabi niya. At siya yung isa sa mga tao na ang dami nagtuturo na sangkot. Eh bakit hindi imbestigahan? So, for the purpose of the ombudsman, sufficient na po yun. Yung ICI naman po, ay hindi naman po held sa strict rules on evidence ang ICI. So maaari din po nilang tanggapin yan. Ganon din po ang Blue Ribbon Committee. Hindi naman po stricto ang pagsunod sa rules of evidence sapagkat uh, legislative inquiry lang naman po yan. So on the basis of the mere existence of that statement and the video, ay it pwede na pong yan po ay pwede nga uh, saluhin at mag-further investigation. Opo. And uh, nandun din po yung question sa tiwala kung ano po yung kanyang gagawin, lalo na sa mga legal na hakbang, yung pagpapanumpa, saan siya lalapit, saan siya dudulog sa uh, sangay, sa gobyerno, sa kasalukuyan na uh, attorney. Kasi nakikita nyo naman po, uh, dito po sa... Uh, DOJ, parang nakikita natin minsan na uh, uh, merong na question yung uh, nagiging hakbang. Uh, dito naman po sa ombudsman, uh, ganun din. Yung mga, nandun din yung ano eh, uh, questionable rin po. Sana kaya siya la, uh, lalapit. So, ang nababasa natin sa mga komento nating mga kababayan, maganda lahat ng kanyang mga naging uh, uh, ebidensya, resibo kumbaga, kumulungan. Uh, ano ba eh ma ma, -ma labas na niya at least for the record na 'yan uh, habang inaantay ang legal na proseso na iba uh, attorney tingin mo Opo actually kung ang kine-question po nila yung evidentiary value kung gusto nilang sumpaan 'yan pwede naman pong sumpaan 'yan natatawa ako na sinasabi dapat daw siya pumunta sa notaryo dito at sumpaan yung kanyang statement. Hindi na po kailangan yon. Pwede po siyang manumpa sa isang foreign notary public at sa pamamagitan ng apostil, yun kanya pong uh, sinumpaang sinumpa ang salaysay provided that yung bansa kung saan niya ginawa yung kanyang panunumpa ay signatory dun sa apostil convention ng Hague ay pwede na po yung gamitin dito. Number two, Pwede po tayong kubuha ng deposition or letters rogatory uh, sa pamamagitan po ng komisyon. Ayan po ay medyo komplikadong bagay, kunit eh, uh, meron pong mekanismo kung saan po ikaw ay pwedeng pumunta sa isang foreign jurisdiction at kubuha ng mga ebidensya doon. So marami pong paraan kung gusto lamang ng ating pamahalaan at marami pong mga legal luminaries na alam yan. Ang problema ayaw nila ginasinalagin na sinalagi sinasabi bumalik ka rito, ay eh, hindi naman po kailangan bumalik. Opo. Um, doon naman po sa, hindi ko na alam kung na-monitor nyo yung buo sa investigation po uh, dyan sa Senate Blue Ribbon kanina po, uh, attorney. Ano po yung basa po ninyo uh, sa naging takbo ng uh, investigation po kanina? Marami po talagang question dyan eh. lalong lalo na sa pagbabalik ni Senator Lacson at obvious naman po, hindi lang naman po siguro ako nakakapansin na talagang may pinagtatakpan po itong si Senator Ping Lacson. Kaya lahat po ng ebidensya pointing to Romualdez and ultimately to the President, kanyang sinusupress, dinidiscredit, pinahihirapan. So, I'm sure hindi po yan nakatakas sa atensyon ng ating mga kababayan. Opo. Uh, bukas po, magkakaroon ng, or sa mga susunod na araw, magkakaroon po ng uh, mga rally po na gagawin po, sir. Pero bago pa man ito, meron pong inilabas na listahan ng OTAL. Kanya lang, ang nakakabahala po rito is not that naglabas si Montulfo ng listahan because kahit sino naman pwede akong pwede maglabas eh, ng listahan. Ang nakakabahala dyan, yung sinasabi ng Malacanang na kinuha daw nila yung listahan at pinapaimbestiga sa Armed Forces of the Philippines. Kailan pa naging source of uh, uh, reliable intelligence information ang isang discredited journalist katulad ni Montulfo. So alam nyo, lahat po yan, eh, nakikita nyo naman po pagtugma tugma na ang layunin lamang po ni Montulfo in uh, collusion with Malacanang ay takutin ha, to intimidate, to browbeat, or to harass yung mga organizers nitong rally sabagat takot na takot po sila sa rally yan. Opo, at nakikita nyo rin po ba na ang uh, pagiging selective? Kasi halimbawa, may marami namang nananawagan uh, through social media. Halimbawa, doon sa uh, pagsasailalim, sa hair follicle, para mawala yung agam-agam kasi naririnig na talaga natin itong mga uh, issue laban sa presidente pero wala namang aksyon. Pero nung nagpost uh, nag itong si ano, gumawa ng uh, action, aksyon, pinaimbestigan agad sa militar. Yun nga po ang aking uh, sinasabi. Talaga pong double standard ang pamahalang ito. Alam nyo po natatandaan ko tuloy. Ako'y eh, ako ay edad na rin naman, senior citizen na ako. Nung panahon po ni Marcos Sr., nung nagkaroon ng aligasyon na siya daw ay nagpa-opera, alam nyo ginawa niya, eh siya po on national television inangat niya yung kanyang barong Tagalog para ipakita walang uh, post-operative scars, wala pong uh, sugat, uh, walang peklat. eh Bakit ngayon eh, may ganitong alegasyon ay ayaw ipakita o ayaw uh, magpapasailalim sa hair follicle test? To once and for all, uh, putat rest yung mga ganitong alegasyon. Ang dali-dali kung talagang wala kang itinatago, di ba? Pag-test ka, sa sabi mo, o oh, kita nyo na, o oh, wala, walang basihan yung inyong mga uh, paratang sa akin. Bago pa man itong uh, naging uh, pagpapatuloy uh, ng uh, Senate Blue Ribbon Committee, meron na pong nabanggit si Senadora Amy Marcos naman na posibleng ano, pag-recant, uh, uh, which is, uh, di natin alam kung nag-recant ba, pero hindi dumalo uh, dyan sa pagdinig si Orly Guteza Ang sinasabi, eh pinipressure na raw yung mga kaanak, yung pamilya, tinatakot na raw, may mga threat na raw, mga banta sa buhay po, attorney. Ano po masasabi niyo rito? Hindi po malayong mangyari yan sapagkat ang mga pangyayari po ngayon ay existential threat na po sa kanila itong mga testimonya na ito. So, hindi po malayong mangyari yan na ipipressure nila, ang iyong mga testigo laban sa kanila. Kanya nga dapat po ay proteksyonan niya mga yan. Ang problema naman nung hinihiling ni Senator Marcoleta na proteksyonan ng mga diskaya, proteksyonan si Gutesa, ay ayaw naman po. Opo. Uh, speaking of protection, uh, matibay ba? Lalo na yung meron tayong WPP program para mas maghikayat pa tayo ng mga whistleblower or the more na matatakot yung uh, Uh, mga may alam at patuloy na lang naman na nahimik sa kanilang mga nalalaman kasi nga po hindi malinaw uh, kung ano yung kahinat na nila kung tutulong ba sila sa bansa natin pero nandoon yung pangamba eh nga uh, parang nagbigay uh, uh, ng ano si parang nagsasabi na Oy, uh, meron akong isusubong may mga magnanakaw doon tapos sasabihin na anong ID mo, saan ka galing, sino ba? Ka ba? Parang naka-question pa yung kanyang uh, Uh, siya mismo ang question hindi yung mismong uh, kung totoo ba yung uh, nangyayari. Yun nga po. Eh, ang uh, nangyayari nga po kasi, ha, para ba discourage itong mga witnesses dito sa flood control scandal na ito, dinagdaga nila ng isang requirement na wala naman sa batas yung restitution. Eh, paano may encourage yung mga tao na Uh, pumunta sa witness protection kung pahihirapan mo it should be easy ng isang taong uh, whistleblower ay uh, magpapasailalim sa protection ngunit ginagawa nilang mahirap eh, kita naman natin kung uh, anong klasing bias yan. Opo. Ngayon meron pong uh, hamon naman si Congressman Elizalde ko sa kanyang post no ang sabi niya dito uh, I respectfully urge uh, Senator Panfilo Lacson to first review the full list of uh, alleged insertions done under the directive of uh, president marcos and clearly reflected in the ga 2025 you may cross-check the nep 2025 to verify uh -huh. if the same line items appear there to assist you i have attached the list of the exact page references from the ga 2025 i suggest that before making statements that may unfairly prejudice uh, the the issue may unfairly prejudice the issue. The senator should uh, examine the documents full. The public deserves a fair, complete, and evidence-based investigation, not conclusions drawn without first seeing the whole picture. Uh, attorney. Hey, wala naman tayong Lakson. Kayo. Talaga sa blue ribbon committee para pagtakpan. ang mga Marcos, ha, ang uh, si uh, Pangulong Marcos at si Martin Romualdez. Kita nyo nga eh, ni hindi pa nila ina-analyze yung confession ni Saldico. Eh, dinidismiss na nila. Anong klaseng blue ribbon yan? Akala ko ba gusto nila malaman ng katotohanan? Eh, bakit pag tuwing papunta na sa Malacanang, papunta na kay Martin Romualdez, ay binabara nila. Katulad nung isang araw, sinabi ni Pangulong Marcos, hindi daw Uh, kasaba sa kakasuhan si Martin Romualdez kasi wala pang ebidensya. Pero baka daw may mangyari na magkaroon ng ebidensya. O yan na, ah, nandyan na yung ebidensya. O e eh, bakit hindi pa rin sila kumikilos? Attorney, maraming salamat po sa inyong oras at panahon sa mga impormasyon at analisa na inyo po ibinahagi ngayong gabi. Sa so, ulitin po, ingat po kayo. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo and God bless. Maraming salamat si Attorney Ferdito Pascho, Chairman po ng Citizens Crime Watch.